RMN Entertainment News.
Okay.
Inilabas na ang listahan ng mga personalidad na nominado sa 37 Aliw Awards 2024. Maglalaban para sa Best Major Concert sa female category ay sina Regine Velasquez Alcasid, Cecile Azarcon, Kitchie Nadal, Lea Salonga at Sarah Geronimo. Habang sa male category naman ay sina Martin Nievera, Darren Espanto, Mark Bautista, Dingdong Avanzado at Raymond Lauchengco. Magtatagisan naman sa Best Female Performance in a Concert sina Dulce Ko, Lay Maneco, Ay Seguerra, Carla Guevara at Sheila Valderrama. Habang sa Best Male Performance in a Concert naman, sina Bo Cerrudo, Anthony Rosaldo, Jed Madela, Gerald Santos, Rannie Raymundo at Ogie Alcasid. Nominado naman sa Best Lead Actor in a Musical sina CJ Navato, Reb Antadero, Gerald Balin, Vic Robinson at Sam Concepcion. Habang Best Lead Actress in a Musical naman sina Ana Luna, Karylle, Ya Leonardo, Gab Pangilinan at Gabby Padilla. Mag-aagawan naman para sa Best Lead Actress in a Play sina Lisa Dino, Stella Canete, Iza Calzado, Dolly De Leon at Lea Salonga. Habang Best Lead Actor in the Play naman sina Nonie Buencamino, Ice Seguerra, Josette Lorenzo at JC Santos. Para sa iba pang personalidad na nominado sa ibang kategorya at bibigyan na special na award, bisitahin lamang ang mga official social media accounts ng Aliw Awards. Gaganapin ang awarding ceremony sa December 18, 2024 sa Fiesta Pavilion sa Manila Hotel. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Diyosa Yan, Tatak RMN.